Narinig mo na bang nakakapayat daw ang metformin? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Metformin is one of the most prescribed medication for type two diabetes. Ang trabaho nito ay pababain ang asukal sa dugo. Una, pinipigilan nito ang atay mo sa sobrang paggawa ng glucose. Pangalawa, pinapaganda nito ang response ng katawan mo sa insulin kaya mas epektibo itong gamitin ng cells mo. Kaya kahit may insulin ka pa sa katawan, tinutulungan nitong gumana ng mas maayos. Dahil dito, mas bumababa ang blood sugar at minsan, dahil sa pagbabago ng metabolism o pagbabawas ng gana sa pagkain, may ilan talagang pumapayat. Pero hindi ito primary purpose ng gamot. Hindi ito weight loss pill at hindi ito dapat inumin ng walang reseta. May mga side effects ang metformin, gaya ng kabag, pagsusuka, pagtatae, at minsan panghihina ng katawan. Karaniwan yan sa unang linggo ng gamutan at para maiwasan, mas mabuting inumin ito pagkatapos kumain at sundin ang dosage ng doktor. So to be clear, metformin ay hindi pampapayat at hindi rin ito substitute sa healthy lifestyle. Dapat kasabay nito ang tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.